Sinibak bilang hepe ng pulisya si Police General Nicholas Torre the third. Tapos lang ang tatlong buwang pamumuno sa P N P.
Ang girian ni Torre at ng Napolcom ng balasahin ng P N P.
Na nagpaabot ng kanilang suporta sa ating pamumuno sa loob ng mahigit dalawang buwan na Chief ng Philippine National Police.
Hindi pa po natin maisisiwalat ang detalye patungkol po dito. Pero confirm po na may inaalok pong posisyon.
Mga kaalam, ang bilis ng pangyayari. Kakatalaga lang kay General Nicholas Torre bilang Chief P N P nitong Hunyo, pero nitong Agosto twenty-six, tinanggal agad siya sa pwesto ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Hindi pa nga lumalagpas ng tatlong buwan, tanggal na agad. Kaya marami ang nagtatanong, ano ba talaga ang dahilan? At bakit may nababanggit na koneksyon ito sa kaso ng mga nawawalang sabungero? Yan ang susuriin natin ngayon. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si General Torre ang may pinakamabilis na naging termino bilang hepe ng P N P. Kapag ganito kabilis ang pagbabago sa pinakamataas na posisyon ng pulisya, natural lang na maraming maghinala. Ang unang usap-usapan, nagkaroon daw ng hindi pagkakaintindihan si Torre at Justice Secretary Boying Remulla tungkol sa reshuffling ng mga opisyal sa P N P. Ang simpleng tanong, kanino ba dapat masuunod ang pasya? At bakit parang naging malaking isyu ang paglipat o pagpapanatili ng ilang opisyal? Bukod dito, lumabas din ang pangalan ni General Romeo Macapaz. Siya ang inilagay ni Torre bilang pinuno ng C I D G. Pero kung matatandaan, si Macapaz ay nasangkot sa mainit na kaso ng mga nawawalang sabungero. Ayon sa ilang kritiko, parang pinoprotektahan siya ng P N P kahit na may mabibigat na batikos laban sa kanya. Ngayon, sabi ng pamunuan ng P N P, walang kinalaman si Macapaz sa desisyon na alisin si Torre. Nilinaw nila na hindi siya tinanggal dahil sa kasong iyon at hindi siya dapat sisihin. Pero hindi maiwasan ng marami na iugnay ang pangalan ni Torre sa kontrobersya. Lalo na't siya mismo ang nagtalaga kay Macapaz sa C I D G. Pumasok din ang pahayag ni Secretary Remulla na mahirap pero kailangan daw ang desisyon ng Pangulo. Aniya, mas mahalaga ang institusyon kaysa sa isang tao. Ang ibig niyang sabihin, may mga proseso at resolusyon na hindi sinunod sa panahon ni Torre. Isa sa mga binanggit ay ang Napolcom Resolution tungkol sa mga opisyal na dapat i-relieve, pero hindi raw ito agad na ipatupad. Kung susuriin, dalawa ang nakikitang dahilan kung bakit natanggal si Torre. Una, ang mga internal na alitan tungkol sa pamamahala at reshuffling. Pangalawa, ang hindi agad na pagsunod sa mga resolusyon na nagdulot ng tanong sa leadership niya. Pero ang mas malaking tanong ng publiko ay ito. Bakit parang laging nadidikit ang pangalan ng mga mataas na opisyal ng pulisya sa kaso ng mga nawawalang sabungero?
Hanggang ngayon, wala pa ring malinaw na sagot kung nasaan sila o kung sino talaga ang may sala. Kaya kapag may ganitong biglaang pagbabago sa liderato, naiisip agad ng mga tao na baka may koneksyon ito dito. Para bang hindi lang simpleng reshuffling o simpleng proseso ang dahilan. Dahil kung tutuusin, pwedeng ayusin ang mga bagay na iyon sa loob ng organisasyon. Pero kung ang usapin ay may kinalaman sa sensitibong kaso tulad ng missing sabungeros, dito mas lumalalim ang duda ng taumbayan. Unang-una, malinaw na sinabi ng mga opisyal na hindi lang ito simpleng parusa o sanction. Walang kaso, walang nilabag na batas, at wala ring administrative charge laban kay Torre. Sa madaling salita, hindi siya tinanggal dahil lang sa may ginawa siyang mali sa batas. Kaya naman mas naging malabo para sa marami na kung wala nga siyang nilabag, bakit siya tinanggal agad? Dito na pumapasok ang mismong salita ng Pangulo. Ayon sa mga opisyal, ito ay tungkol sa direksyon na gustong tahakin ng pamahalaan para sa P N P. Ibig sabihin, choice ito ng Pangulo bilang appointing authority. Nasa kanya ang kapangyarihan kung sino ang sa tingin niya ay may sapat na tiwala at kumpiyansa para manguna sa buong organisasyon. Kaya kung titingnan, mas lumalabas na isyu ito ng trust and confidence kaysa sa paglabag sa batas. Pero kahit ganoon, may mga hindi pa rin maiwasang tanong. Halimbawa, kung hindi parusa ang nangyari, bakit iniuugnay ng iba sa Napolcom Resolution na inilabas nitong Agosto katorse? Nakasulat doon na ang mga hindi susunod sa itinakdang requirements ay pwedeng masampahan ng administrative sanction. Sa madaling salita, kapag hindi ka sumunod, may karampatang pananagutan. Ngunit nilinaw ng mga opisyal na hindi ito ang naging basehan ng pagtanggal kay Torre. Kung tutuusin, ang mismong turnover ng posisyon ay ginawa agad pagkatapos ng anunsyo. Ang bagong Chief P N P ay inatasan ng Pangulo na gumawa ng konkretong plano para sa seguridad ng mamamayan sa loob ng isang buwan. Kasama dito ang mas malinaw na estratehiya para sa peace and order at mga bagong programang ilulunsad. Ibig sabihin, mabilis ang transition at hindi pinalampas ng gobyerno ang pagkakataon para ipakita na seryoso sila sa pagbabagong ito. Kung titingnan, may dalawang bagay na makikita dito. Una, kahit gaano kataas ang ranggo mo, nakasalalay pa rin ang posisyon mo sa tiwala ng Pangulo. Kahit wala kang kasong kinakaharap, pwede ka pa ring alisin kung sa tingin niya ay may mas makakagawa ng mas maayos sa trabaho mo. Pangalawa, ipinapakita rin nito na ang P N P ay nakatali hindi lang sa internal na sistema kundi pati na rin sa desisyon ng liderato ng bansa.
Ngayon, isa pang malaking tanong ay kung paano maapektuhan ang moral ng mga pulis. Sa isang banda, sinasabi ng pamahalaan na ninety-nine point nine percent ng mga miyembro ng P N P ay handang sumuporta at tumalima sa bagong liderato. Pero sa kabilang banda, hindi rin maiiwasan na may mga magdududa at makakaramdam ng takot na baka kahit sila rin ay madaling matanggal kung sakaling mawalan ng tiwala sa kanila ang nakakataas. Dagdag pa dito, sinabi ng ilang opisyal na magpapatuloy pa rin ang ilang magagandang programang nasimulan. Hindi ibig sabihin na mawawala lahat ng ginawa ni Torre, ngunit malinaw na may panibagong direksyon na ipatutupad ang bagong hepe. Ayon sa Napolcom, rerepasuhin pa nila ang mga naging hakbang ni Torre. May ilang assignment at appointment na ginawa niya na kailangan daw balikan at tingnan kung naaayon sa proseso. Kaya ngayong linggo, muling magpupulong ang board para ayusin at magbigay ng rekomendasyon kay Pangulong Marcos. Ibig sabihin, posibleng may mga opisyal na babalik sa dati nilang pwesto o kaya ay tuluyang ma-relieve depende sa magiging desisyon. Kasabay nito, maraming nagtatanong kung ano ang naging reaksyon mismo ni Torre nang lumabas ang memorandum at kalaunan ay ang mismong utos ng Pangulo. Sa ngayon, hindi pa ibinubunyag ang lahat ng detalye. May mga dokumento raw na nakasil pa at hindi pa pwedeng ilabas sa publiko. Kaya nananatili ang tanong kung ano nga ba ang ipinangako o binitawan niyang salita bago siya tuluyang tinanggal. Bukod dito, may mga nagsasabi rin na ilang units ng P N P ang naglabas ng kanilang manifesto bilang suporta kay Torre. Natural lang ito dahil may mga nakatrabaho siyang opisyal at tauhan na naniniwala sa kanyang pamumuno. Pero ayon sa mga opisyal ng gobyerno, huwag daw bigyan ng ibang kulay ang mga pahayag na iyon. Emosyonal lang daw ang ilang naglabas ng suporta, pero sa huli, susunod pa rin sila sa bagong liderato. Isa pang malaking tanong ay kung ano ang plano para kay Torre ngayon. Dahil nasa pinakamataas na ranggo siya sa P N P, may opsyon si General Torre kung magre-retiro na siya o mananatili pa sa serbisyo. Pero ayon sa ilang opisyal, may posibilidad na italaga siya sa ibang posisyon sa pamahalaan. Hindi pa malinaw kung saan, pero binanggit na pinag-iisipan pa ng Pangulo ang bagay na ito. Samantala, dumagdag din ang usapin tungkol sa kapalit ni Torre. Ayon sa Malacanang, pinili ang bagong Chief P N P dahil sa kanyang track record at kwalipikasyon. Tiningnan daw ang lahat ng papeles at karanasan at lumabas na siya ang pinakamainam na mamuno sa kasalukuyang panahon. Kaya malinaw na hindi lang basta kapalit ang inilagay, kundi isang opisyal na pinaniniwalaang may kakayahan na magpatuloy at mag-ayos ng direksyon ng P N P. Kung titingnan natin, kahit wala namang tahasang batas na sinuway si Torre, kitang-kita pa rin na may ilang isyong isinama sa naging desisyon ng Pangulo.
May ilang bagay daw na hindi nagustuhan ng Pangulo, kaya mas pinili nitong kumuha ng bagong leader. Ang tanong, nasaan ang depensa para kay Torre? Ayon sa ilang opisyal, nagkaroon ng maraming pag-uusap sa pagitan niya at ng Pangulo bago lumabas ang final na desisyon. Maayos daw ang naging takbo ng mga pag-uusap, pero sa dulo, desisyon pa rin ng Pangulo ang nasunod. Sa kabila ng lahat, siniguro ng mga nasa pamahalaan na hindi ito magdudulot ng malaking problema sa loob ng P N P. Kahit may ilang sumuporta kay Torre, inaasahan pa rin na susunod ang buong organisasyon sa bagong pamumuno. Ang tanong na lang ngayon ay, hanggang saan kaya tatagal ang tiwala ng Pangulo sa bagong hepe? Mga kaalam, kitang-kita na malaking bagay ang tiwala ng Pangulo sa pagpili ng leader ng P N P. Kahit walang direktang kasalanan si Torre, pinakita ng nangyari na pwede palang mawala ang isang posisyon kung hindi tugma ang pananaw at direksyon sa pamahalaan. Para sa akin, dapat mas malinaw at bukas sa publiko ang ganitong mga desisyon para hindi na puro haka-haka lang ang lumalabas. Ang mas mahalaga, dapat manatiling buo ang tiwala ng taumbayan sa institusyon. Kung kayo, ano mas pipiliin nyo? Manindigan at ipaglaban ang pwesto nyo o magretiro ng maayos? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.